Praise the Lord. Isang mapagpalang uh, araw po mga kapatid. At uh, tayo po ay <clears throat> mag-aaral ng salita ng Diyos. At ito po ay ating kukunin sa may Santiago Kapitulo uno, versikulo singko as hanggang uh, versikulo otso. <clears throat> Sabi po dito, Santiago chapter one verse five to eight. Sabi sa Tagalog, ngunit kung ang sino man sa inyo ay kulang sa karunungan, humingi siya sa Diyos at siya'y bibigyan, sapagkat ang Diyos ay nagbibigay ng sagana at hindi nanunumbat. Subalit ang humihingi ay dapat magtiwala sa Diyos at huwag mag-alinlangan, sapagkat ang nag-aalinlangan ay parang alon sa dagat na tinataboy ng hangin kahit saan. Huwag umasang tatanggap ang sinuman mula sa Panginoon, ang taong pabago-bago ang isip at di alam kung ano ang talagang nais niya. So ito po ang salita ng Diyos. So salamat po sa Panginoon. At uh, habang ako'y nagpapahinga, kasi wala na akong gagawin ngayon, so maghihintay na lang ako ng out ko. So medyo matagal-tagal pa. Kasi eight thirty po yung out ko. At uh, wala na po tayong gagawin kasi nagawa ko na yung mga assignment na binigay po sa akin. No? So dito mga kapatid, ito sa Santiago, ito po ay yung mga taong humihingi ng karunungan o ng wisdom sa ating Panginoon. Alam niyo po, napakahalaga ng karunungan, napakahalaga ng kaalaman. Maganda yung marami tayong natututunan. Kaya nga mga kapatid, masarap makinig sa mga taong matatalino, masarap makinig sa mga taong uh, maraming alam, no? Marami, mas, masarap ding makinig sa mga taong marami ng experience sa buhay, no? Itong mga taong itong marami ng experience sa buhay, ito yung mga taong maraming hugot sa buhay, no? <laughs> Di ba? Pag marami ka ng karanasan minsan sa buhay, di ba? Puro na lang hugot, no? Marami kang hugot na nalalaman sa buhay. So marami ka kasi matututunan sa kanila. At uh, marami, no? Pag uh, pumunta ka sa social media, mag-search-search ka, marami ka talagang matututunan. At napakaganda po yun na marami tayong alam, uh, marami tayong natututunan sa mga bagay na uh, ating nakikita, ating napapakinggan, at uh, ganun din sa ating pong mga karanasan. Kaya nga sabi ng Panginoon, kung Humingi siya sa Diyos at siya ay bibigyan, no? Kaya ini-encourage tayo ng Diyos eh. Kasi ayaw ng Diyos na ang tao ay maging mangman, mangmang. Ayaw ng tao, ng Diyos na ang tao ay mapahamak. Kaya ngayon ang sabi niya eh, di ba? Na my people was perished because of lack of knowledge, no? Ang aking bayan ay nalilipon, ah, napapahamak, kasi nga dahil sa kakulangan ng kaalaman, no? Kaalaman at ang um, karunungan, no? Kaya makita natin kahit nga sa atin, di ba? Little knowledge is dangerous. Yung konting alam natin, napakadelikado niyan kasi akala natin, yung konting alam natin, akala natin, pakiramdam natin, ang dami na nating alam. Pero ang katotohanan, kahit mag-graduate ka pa ng ibang, ng ilang kurso, magkaroon ka man ng degree o maging doctorate ka man, no, sa isang uh, uh, specific na uh, kurso, o for example, uh, pagiging doktor, no, abogado, o sa, sa nurse, no, uh, mga ano, uh, sa mga philosophy, no, marami yung mga kinukuha ka ng mga degree ng mga pagiging teacher, no, doctorate sa math o science, English, blah blah blah, di ba? Napakahalaga yun, pero hindi ibig sabihin na mayroon ka ng degree, mayroon ka ng uh, doctorate ka na sa isang bagay is alam mo na yung lahat. Kaya hindi, hindi mo masasabing marami ka ng alam eh, no? Kaya nga pag sabi mo kahit marami ka ng karanasan sa buhay, hindi mo pa rin pwedeng sabihin na marami ka ng alam kaysa sa iba. Kasi marami pang bagay na pwede nating tuklasin, no? Marami pang mga bagay na hindi tayo alam. Kasi pag sinabi kasi nating marami na tayong alam, eh ano pa ituturo ng Diyos sa atin, no? Sabi, eh, kung manalangin ka man sa Panginoon Lord, turuan mo ko. Pero lumalabas sa bibig natin palagi, marami na tayong alam. Eh, sasabihin ni Lord, eh, humihingi ka sa akin, eh, sabi mo, marami kang alam, di ba? <clears throat> Kaya nga, ang kaalaman, yung karunungan, ano yan, masyadong ano yan eh, uh, malawak. Hindi talaga masasabi natin uh, malalaman natin ang lahat ng bagay. So dito, sapagkat ang Diyos ay nagbibigay ng sagana at hindi nanunumbat. Gusto ng Diyos na ang tao ay matuto. Gusto ng Diyos na ang tao ay maging matalino. Gusto ng Diyos na ang tao ay mapunuan ng mga kaalaman, no, sa buhay. Kasi ayaw ng Panginoon na ang tao ay manatiling mangmang. Kasi, kasi nga pag ang tao ay mangmang, walang alam sa isang bagay, madali siyang map- mapapahamak kasi yung kanyang buhay, di ba? Katulad ng isang bagay, no? Kapag yung mga uh, delikadong mga bagay, lalo dito sa Canada, kapag hindi mo alam yung isang bagay at delikado, wag na wag mong hahawakan, no? Kasi hindi ka yung proper na tao na dapat mag-handle, no? So, kailangan mo ng certificate, no? Kahit sa atin nga sa Pilipinas, di ba, yung mag-aano ka lang ng mga switch ng light, lights, di ba? Yung mga switch ng ilaw, No, magdudugtong ka lang. Sa atin, kahit wala kang wala kang, hindi ka nakapag-eskwela, di ba? Experience na, nakikita mo lang, marunong ka, di ba? Kaya mong gawin. Dito hindi pwede. No, <laughs> kasi sa trabaho hindi mo pwede sabihin, hindi sa Pilipinas, ang dali-dali lang yan maggumawa ng switch na yan. No, hindi pwede. Kasi dito kailangan may certificate ka. Kasi kung ano man yung mangyari, um, malaki, may ano ka, may pananagutan ka. No? So dito, kaya nga meron ako nakita na saying, sabi daw, if you don't know what you are doing, don't do anything. Kung hindi mo alam yung ginagawa mo, o kung hindi mo alam yung gagawin o yung, uh, saya, if you do not know, if you don't know what you are doing, don't do anything. Kung, kung hindi mo alam yung gagawin mo, mas maganda pa, wag, wag mo nang simulan, no? Wag mo nang gawin. Kasi bakit? Kasi ikakapahamak po natin yon. Kaya nga sabi ni Lord, uh, ang aking bayan ay napahamak dahil sa kakulangan ng kaalaman. Kaya gustong-gusto ng Diyos ng tao ay magkaroon ng kaalaman. Kaya nga makita natin dito, siya ang magbibigay ng sagana at hindi nanunumbat. Ang Diyos hindi talaga manunumbat, no? Basta tayo humingi sa Kanya. Pero sabi doon, subalit ang humihingi ay dapat magtiwala sa Diyos at huwag mag-aalinlangan, sapagkat ang nag-aalinlangan ay parang alon sa dagat at tinataboy ng hangin kahit saan. Ano ibig sabihin? Sa ang paghingi kasi sa Panginoon, kailangan ng tiwala. No? Kasi yung karunungan, hindi po yan parang magic na pag humingi ka, Lord, bigyan mo ko ng karunungan, nandyan na agad. Di ba? Yung makikita natin, no, yung karunungan kasi is the application of knowledge. Uh, yung experience mo, yung mga bagay na natututunan mo, yung mga bagay na nalaman mo, i, ang wisdom is yung application niya. No? Ina-apply natin yung mga bagay na natututunan natin. No? Kaya nga yung taong ito ay masabi mo may gumagamit ng wisdom kasi nga uh, makikita mong yung, yung alam niya tama sa kanyang application. No? Masasabi mo yung application niya ay tama, yung kanyang alam ay tama kasi makikita mo sa application. No? Kasi may mga tao, yes, alam mo ito, ito yung procedure, ito yung, ito yung tama, pero marami na pagdating sa actual, hindi nila kayang i, ano, i-perform, no? Hindi nila kayang gawin kasi yung alam lang nila nasa utak lang, pero hindi nila ito kayang i-apply. Kaya minsan, uh, ano, uh, pumapalpak, no? Kaya maganda yung meron kang alam and the same time meron kang karanasan, no? Kaya nga makikita natin doon na inai kasi naiano mo siya eh, nai, inai-apply mo siya, no? Nai, nagagawa mo siya ng tama, nagagawa natin siya ng maayos. Kaya doon sabi niya, kailangan magtiwala. Kasi nga bakit? Kasi hindi po yan na pag hiningi mo agad-agaran nandyan na eh. No? Kailangan mo magtiwala. Kasi bakit? Yung, yung wisdom kasi is proseso rin yan eh.
Tuturuan ka muna ng Diyos. <laughs> No? Kaya, uh, magtuturo ang Diyos sa atin para magkaroon tayo ng kaalaman. At yung kaalaman natin na yon, uh, parang sa trabaho, bago ka makahanap ng trabaho, mag-O J T ka muna, no? Mag-O J T ka muna. Kaya kung nga, diba, sa eskwelahan, no, bago ka mag-, mag-graduate, kailangan may O J T ka, no? Para at least pag-graduate mo, may enough knowledge ka na para magamit mo sa paghahanap ng trabaho. May i-apply mo siya, no? Alam mo kung paano siyang i-apply kasi bago ka nag-graduate, nag-O J T ka muna. So, ibig sabihin, equip ka na na mayroon ka ng as, at least enough knowledge sa trabahong a-applyan mo. Ah. So, hindi po yung kadali, no? Pag hiningi mo yung wisdom, yung karunungan, hindi po siya yung ganun kadali. Kasi kailangan doon dumarating din yung understanding. Kasi kapag uh, wala yung understanding, paano mo siya gagawin? Paano mo siya i-apply kung hindi mo naunawaan yung isang bagay, no? Kaya yung masabi, no, kung hindi mo naunawaan yung isang bagay na gagawin mo, huwag mo nang pakialaman, huwag mong gagawin, di ba? Kaya napakalaga yung karunungan sa galing sa Panginoon. Kailangan ka magti- magtiwala kasi nga ano yun eh. Minsan may mga tao kasi gusto, pag may hiningi sa Diyos, gusto niya uh, darating agad, no? Gusto niya nandyan agad. Eh, yung pinag-usapan dito, karunungan. Yung mga tao nga para makagain ng, ng, ng knowledge eh, no? Na, para maunawaan nila isang bagay, nag, nagsusunog ng kilay, nagbabasa ng maraming libro. Uh, marami siyang uh, nakikinig, no, sa mga sa mga teaching, sa mga educational o documentaries na makakatulong sa sa na mapunuan, no, o madagdagan yung kanyang kaalaman, di ba? Kapag uh, kunyari sa isang kurso, di ba? Kung ikaw ay uh, kumuha ng course na mathematics, science o English, di ba? Marami kang binabasa ng mga libro tungkol dun sa sa subject na yon, no? Sa sa majoring subject mo. Di ba? So marami, hindi po madali 'yon, no? Pero ang kagandahan doon, kapag uh, meron ka ng enough na knowledge at nauunawaan mo na yung mga natutunan mo at nalaman mo, mai-apply mo na siya ngayon, no? Yung mai-apply mo. Kaya ang Diyos, pag humingi ka ng, kar- ng karunungan, tuturuan ka muna niya eh, no? Kasi nga, ulitin ko, yung wisdom is the application of knowledge. Pag sa dating na natin sa biblical, ang pagkatakot kay Yahweh ay umpisa ng karunungan, di ba? Yung pagkatakot kay Yahweh is the beginning of wisdom. Fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Yung magkaroon ka ng takot sa Kanya, ito yung umpisa ng karunungan. Iba kasi yung karunungan ng mundo, iba rin karunungan ng mula sa Diyos. Pero ang kagandahan kasi sa karunungan mula sa Diyos, bibigyan ka ng karunungan hindi lamang sa mundong ito, kundi bibigyan ka rin ng karunungan tungkol sa Diyos, no? Yung, yung karunungan na mula sa Panginoon, no? Kaya nga makikita mo, uh, aba, ayun ang advantage eh, kasi yung karunungan mo hindi lang sa mundo, kundi meron ka rin karunungan mula sa Diyos, di ba? Kasi yung, yung tao na sa mundo lang, yung karunungan lang nila, yung mga naranasan nila, yung mga natutunan nila sa mundo. Pero sa atin, mas maganda kasi nga meron tayong karunungan mula sa mundo at meron din tayong karunungan mula sa Diyos, no? Kaya nga mas nababalance natin. No? Nababalance natin yung spiritual side and the same time na nababalansin natin yung yung uh, yung mga bagay sa mundo, no? Kaya nga uh, nakaka-adjust tayo, no? Kasi yung yung wisdom is nagkakaroon, hindi lang merong, may knowledge ka, hindi lang yung may kaalaman ka, kundi may, nabibigyan ka ng pangunawa. Sabi nga, uh, naa-apply mo yung knowledge mo ng tama kasi nauunawaan mo siya, no? Kasi napakahirap na may knowledge ka pero wala kang understanding, so mahirap siyang i-apply, no? Pero kung meron kang knowledge and then yung knowledge mo is you understand your knowledge, naunawaan mo yung, yung alam mo, so may apply mo siya ng tama, di ba? Kaya yun ang kagandahan pag nasa Panginoon. Kaya huwag umasang tatanggap ang anuman mula sa Panginoon ang taong pabago-bago ang isip at di alam kung ano talaga ang nais. No? Kasi minsan na ganun eh. Sabi niya, parang wala naman yata ako natututunan. No? Parang wala naman yata. No? Kita nyo yung nanood ako na ano, yung, yung palabas ni Jackie Chan, no? Yung Karate Kid, no? Yung anak ni Will Smith, yung kanyang tinuruan, di ba? Yung tinuro lang sa kanya, ano eh, yung maglinis-linis, <laughs> di ba? Mag-wipe, wipe, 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 gano'n. No? Bandang huli, parang nainis siya kay Jackie Chan. Sabi, gusto ko matuto ng martial arts, no? Gusto ko matuto ng self-defense. Pero parang hindi yata maganda itong ano, itinuturo mo sa akin, maglinis, magwalis, no? Parang sabi niya, parang wala naman, ano, parang wala itong kwenta, parang wala itong saysay, no? Parang akala niya yung itinuturo sa kanya hindi related, no? Doon sa gusto niyang mangyari, no? Na gusto niya matuto ng, ng karate, no? Pero hindi niya alam, part din yun, no? Sa tingin niya lang. Kasi pinagwalis lang siya eh, no? Pinaglinis. No? <laughs> Diba? Diba? So, akala niya parang ano, parang ang layo naman yata. Pero ang katotohanan dun is part yun.
ng pagtuturo sa kanya, no? Kaya nga nang merong nag-challenge sa kanya, no, na isang eksena doon, so nak- nakita mo nasangga-sangga niya, you know, yung mga atake. Tapos doon niya lang naalala, ah, kaya pala may ganun, no? Yung pagwalis-walis niya, yung pagpunas-punas. So nang meron ng actual nangyari, hindi pa naman talaga siya magaling, no? Pero at least nasasangga niya na, no? Nasasangga niya na yung atake ng kaaway niya, no? Doon niya na ano, uy, related pala, di ba? Kasi iba kasi yung pamamaraan ng Diyos sa pamamaraan ng tao. Na dapat kasi nating matutunan yon, dapat nating malaman yon, na iba yung pamamaraan ng Diyos, iba yung pamamaraan ng tao. Kaya nga sabi niya, magtiwala ka. Di ba? Katulad sa yung sa anak ni Will Smith, di ba? Ang ano lang din is magtiwala ka sa master mo. Di ba? Huwag mong kwe-questionin na parang ang layo naman yata. Kasi pag sinabi mong ang layo naman yata ng tinuturo ng master ko, parang hindi naman ako matututo ng karate. Mawawalan ka ng ano, manghihinaan ka ng loob, no? Mapo-frustrate ka. Parang akala mo ay nagsasayang ka ng oras, nagsasayang ka ng panahon. Parang wala namang kwenta itong itinuturo sa akin ng master ko. Eh, gusto ko magkarate, pinaglilinis lang ako. <laughs> Parang ginawa lang akong alipin, no? Parang ginawa lang ako na katulong. No? Pero nakita mo, no? Yung isang instance lang, na i-apply niya. Kaya the more dun siya ginanahan, no? Ganun sa buhay, mga kapatid, eh. Kaya sabi doon, tiwala, magtiwala ka. Kung yun ang hiningi mo, wa dapat wag nang bago-bago ng isip na di mo alam kung ano talagang nais mo. Mahirap yun eh. Ang taong walang karunungan, ganun. Hindi niya alam kung, kung saan siya. Hindi niya alam kung ano ba talagang gusto niya. Kasi ang taong may karunungan, may wisdom, alam niya yung kanyang patutunguhan, alam niya yung gusto niya, alam niya kung anong gusto niyang mangyari sa buhay niya. No? Ano, kung anong gusto niyang marating, uh, kung anong gusto niya na uh, maganap at mangyari sa buhay niya. So kahit na may mga discouragement, no, may mga hindrances, may mga obstacle na pwede siyang ma-encounter, magpapatuloy at magpapatuloy yan. Kasi nga may wisdom siya eh. At yung wisdom na yun ang magtuturo din sa kanya, mag-guide sa kanya, paano niya malalampasan yung mga pagsubok na yon. So, paano niya malalampasan yung mga hamon ng buhay na yon. Ganun ang kahalagahan kasi ng wisdom, mga kapatid, no? Uh, yung lalo ng wisdom mula sa Panginoon, hindi mo yan matutumbasan. Sabi nga, sagana magbigay ang Diyos, lalo na kung karunungan lang ang ating uh, hinihingi. Kasi nga, kung titingnan mo, pag-create pa lang ng Lord, Diba? Ng lahat ng bagay sa mundong ito, pinag-isipan pong mabuti yan. Yung wisdom ng Diyos, nandun yon. Yung parte ng katawan natin, yung labas, yung, at saka internal part ng katawan natin, pinag-isipan ng Diyos mabuti yan. Diba? Lahat ng mga organism, lahat ng mga insekto man, puno, lahat ng nabubuhay sa mundong ito, pinagplanuhan niya ng Diyos, may purpose ang lahat niyan. No? Isa lang dyan yung mawawala, ma-, ma-imbalance na, hindi na mag... Kasi lahat niyan para ibalanse, no? Ang, uh, ang nature. No? Kahit kaliit-liitang insekto, mahalaga yan. May purpose yan. Hindi yan, mga kapatid, na nilikha lang ng Diyos para sa wala, di ba? Makakaasa ka kahit ano kano kaliit na bagay, may purpose ang Panginoon. Bakit niya uh, create yung bagay na yon? Ganun ka talino, no? Ganun ka ang grabe yung wisdom ng Diyos. Kaya nga makikita natin eh, no, sa buhay natin, mga kapatid, na mahirap yung pabago-bago ng isip. Kasi kung pabago-bago tayo ng isip, nagpapakita lang na wala tayong karunungan na mula sa Panginoon. No? Wala tayong karunungan sa ating sarili. Kasi nga, ibig sabihin, marami pa tayong dapat na ano, napakalaga yung pangunawa. Ano? Malaman mong isang bagay at hindi lamang siyang malaman mo, kundi maunawaan mo siya. Kasi kapag naunawaan mo isang bagay, katulad sa buhay, no? Kapag nauna, naunawaan mo ang buhay, hindi ka masyadong ano eh, mamumblema eh. Kasi kunyari, kung may problema man dumating sa buhay natin, eh, alam mong normal lang naman yan. Part yan ng, ng buhay. O bakit ka malulungkot? Bakit ka mamumblema? Diba? May, mas mai-enjoy mo siya eh. Mas mai-enjoy mo isang bagay kapag nauunawaan mo siya. And the same time, kaya mo siyang i-apply sa araw-araw na iyong pamumuhay, di ba? Tulad ng electric fan, kung hindi mo alam kung paano gamitin at wala kang pang-unawa dyan, eh wala, masasayang. Ang init-init ng panahon, hindi mo man lang siya binubuksan kasi hindi mo alam yung pala yung purpose niya, hindi mo naunawaan na ito pala yung kahalagahan ng electric fan, no? Gagamitin mo siya kapag mainit, no? Para hindi ka pagpawisan. Sulat ng bagay, kahit anong simpleng bagay, hindi mo siya, kung hindi mo alam yung purpose niya at hindi mo nauunawaan kung ano ang dahilan, no? Bakit, bakit nandyan yan, hindi mo siya mai-enjoy, di ba? Pero kapag uh, alam mong gamitin, may sapat ka pang unawa sa isang bagay, masasatisfy ka, mai-enjoy mo. Kasi bakit? Kasi alam mo yung kahalagahan nito, alam mo kung paano siya gamitin, no? Kaya Enjoy mo pa rin yung buhay mo eh, no? Ano man yung mga sitwasyon na dumarating sa atin, uh, nai-enjoy mo siya. Uh, hindi tayo katulad ng tao na parang walang tiwala sa Diyos, no? Pabago-bago ng isip, maihingin, tapos mamaya-maya iba na naman. No? So ganun po mga kapatid, no? So sa oras na ito, ito po yung bagay na gusto ipabot ng Diyos sa atin. Marami na tayong natututunan sa buhay. Kaya nga sabi sa ko sa isang video ko, hindi mahalaga kung ilang beses kang natalo. Ang mahalaga, meron kang natutunan. At dahil sa natutunan mong yun, dun ka panalo. Di ba? Dun ka panalo. Kahit ilang beses ka mang natalo, pero sa pagkatalo mo, marami kang natutunan, ikaw pa rin yung panalo. Di ba? Kasi bakit? Kasi may natutunan ka. Ganun po mga kapatid. At uh, nawa yung natutunan natin, maging ano yun eh, magiging guide natin yun. Kung tayo nagkamali, huwag mo nang gagawin. Di ba? Kung alam mo hindi maganda, huwag mo nang uulitin. Di ba? Ganun po yun mga kapatid. At nawa ang Diyos ay patuloy magpala sa bawat isa po sa atin. Tayo gabayan, bigyan ng karunungan sa araw-araw nating pamumuhay at uh, patuloy na ating mapagtagumpayan ang lahat ng bagay sa tulong ng karunungan ng nanggagaling sa ating Panginoon. So yun lamang mga kapatid, God bless po sa ating lahat.